Yeah. Pang best in costume na ba ito? So, kumusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. So, for today's episode, eh, nandito po tayo sa birthday party sa unang kaarawan po ni Juan Andres. Saan siya na po sa <laughs> fifty pesos, hindi ko natanggal. So, ipapakita po, ipapakita ko po ngayon at ipapasilip sa inyo ang venue ng pagdarausan ng kaarawan ni Juan Andres. At ang mo- motif po natin ngayon ay Katipunero y Katipunera. Kaya naman, ang inyo pong E K Villanueva ay nakapang nakapang Andres Bonifacio. Ayan. Trun, trun. So ito po yung setup ng stage. Talagang ramdam na ramdam mo yung ano, diwa ng pagiging Pilipino. Juan Andres. Tingnan mo po yung inyong cake. Sa pagkakaalam ko po, ito po ay galing kay Ate Lea. Kalayaan. Uh, ano pala? Yan. Tapos ito na po yung ano, nandito po tayo sa Mondi's and Goldies. Ayan oh, may mga banderitas pa oh. Yan. Oh, meron tayo ditong Andres Sari-Sari Store. Ang cute. Ayan oh.
Hello mga kayami!
<laughs> Yan. Ito yung kaunting pasilip lang. Meron tayo ditong suman. May sukang sasa, kalamay, cupcakes, buko salad,
Mic test check, mic hello. Mic test check. Okay, magandang magandang hapon po sa at uh, ang mga naririto po.
mga giveaways.
Ano, so, narito po tayo para ipagdiwang natin ang unang kaarawan ni Andres.
Ito po yung mga
Natin ang unang kaarawan ni Andres.
ito po yung mga ito po yung mga pagkain natin.
At uh, sa mga naririto po, meron tayong pagkain doon, ano? Bawal po munang uh, bawasan, <laughs> bawal, bawal munang galawin yung nasa buffet area natin. Ngunit kami po ay may uh, inihandang pagkain na luto. Ito po tayo kumuha doon ating uh, mga pika-pika po. Okay? So we are come together po. Tagalog ba dapat?
So bago tayo magsimula, eh, ibibigay ko na yung regalo ko kay nanay at kay tatay. <laughs> Yan. So ito binili ko sa department store, ay medyo nalukot na yung pagkakabalot at ilalagay ko na ang sa bag. So ito para kay tatay. Ito yung Christmas gift ko tatay para sa inyo at para kay nanay.
Thank you.
Salamat, E K.
Buksan mo na tatay.
Eh, nakakaiyak naman.
<laughs> Nakakaiyak agad.
Bukod may regalo kami.
Buksan mo na po tatay.
Buksan na.
Okay. Oh. Di. Eh, ayan, tama. Parang kayo nagkapalit yata. Ay, nagkapalit siya.
Binabati po natin ang pagdating ng ating may kaarawan kasama ang kanyang uh, mommy and daddy.
Palit pala kayo. Ayan. Yan yung couple jacket po nanay tatay. At totally dito lagi nag ano, laging
Palakpakan po naman natin.
Malamig eh. Tama, tama-tama taglamig.
umuulan ay
So sa ilang sandali po, tayo ay magsisimula na ng ating pagdiriwang. Tayo lamang po ay nag-aantay ng ilan nating makakasama.
wow, at meron din, din mga pabitins.
Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. So yung ating pong program ngayon ay dalawa, da, binubuo ng dalawang parte. Yung una ay meron lang tayong mga tatlong oras na Word of God. Ay, hindi, joke lang po, mga ten to fifteen minutes lang, no? Para
Sa araw na ito. And they are two reasons po para ano, mag, magbigay tayo ng glory sa ating Panginoon.
Tuwang-tuwa ang Andres sa pabitins.
Give thanks to the Lord for their lives.
Tuwang-tuwa ang Andres.
Ayan. And lastly po, ang pinaka-importante po sa lahat, dati, ngayon po, nagsi-celebrate po tayo ng ano, uh, the gift of a child.
At tuwang-tuwa talaga siya sa ano.
But let's also be reminded of uh, Jesus, hallelujah, Father. Panginoon, salamat po sa araw na ito na pinagkaloob niyo sa aming lahat. Thank you, Lord God, for reminding us the, the gift of today, the gift, Lord God, of company, Father, the gift of um, the child, O Father, and your Son, Jesus Christ, the gift that is um, the greatest gift that we could ever have in this time.
At, okay, let us sing. One, two, three, go!
Happy birthday to you.
Come on! Come on, let's go! One more time! Maligayang bati sa iyong pagsilang.
Maligayang
O, sabi natin, ba! One more time. Ba! Baho. Charot. Sabi natin, maligayang kaarawan, Juan Andres. One, two, three, go!
maligayang kaarawan, Juan Andres!
Palakpakan sigawan! Mami, make a wish for Juan Andres.
Okay. Yay!
Happy birthday, Juan Andres! Kaya, Ate B, maraming salamat po. Ma'am Joanne and Ma'am Judy, thank you very much.
Hingi ka na.
Carla, Ate Carla for ice cream. Wow! Plus sa ating mga silent subscribers. Maraming salamat din po sa mga ninong, Ninong Mark and Ninang Maylin, Sir Dommy, Ninang Mabel and Ninong Ralph, Ninang Bea, Kabeshis, Adela Family, Team Hitik, Estrella Family, and Villanueva Family.
Boy, may Sharon agad! May Sharon agad ang barunto. Sa kabila ng pagiging mahinhin, ngunit pagdating sa pagkain ay walang iniisang tabi. Char. <laughs>
Okay, sa mga kids natin ha. Ayan, dito po sa unahan.
Wow, at ito po yung pinakang, ito po yung venue ng ating ano, Mondi's and Goldie's Beach Resort. Dito po ito sa General Nakar Quezon. Spartan. Napakaganda ng swimming pool po dito. Sila ilang beses nang nakaligo rito. Yan, napakaganda po ng ano facilities dito po sa ano, sa Mondi's and Goldie's. Hmm. Mickey Mouse team. Tapos para ka nasa Singapore. Uh, ito yung kanilang comfort room. May nakita ko rito pogi eh. Picture ni ano, James Reid. Char. Oh.
Oh. <laughs> Ito po yung outfit natin kanina. So, ito po yung in-unbox po natin na regalo. Yan. Tapos itong sombrero, ito po yung nabili natin sa Divisoria. Kagandahan dito sa, ano, sa Mondi's and Goldies ay bukod po sa kanilang pinagmamalaking magandang pool at sa kanilang malinis na facilities, meron din po mga kubo-kubo at saka katabi lang po nila ang tabing dagat, ang beach.
Yung mamo, yan. Okay, mami, yay! Palakpakan! Okay, labas na, labas na, labas na! Let's go! Okay, pakita mo, may paso, may paso. Okay, isang hampas lang siya, ha? Isang hampas lang.
Kapain mo muna bago paluin.
Ah!
Janet, Janet!
Si ano, si Saki ang kasunod, si Saki.
Oy, isang hampas lang, ha? Isang hampas lang!
Isang hampas lang ako, ha?
Isang hampas lang, huwag
Isa pa! Isa pa! Isa pa! Ito siya. Si Saki, si Saki.
Isa pa, isa pa, isa pa!
Go, Saki!
Okay na nga, para ikaw ang mamulot. Okay na. Oh, wala mo na sinugod, wala mo na sinugod.
Okay, maulo.
Okay. Palo!
Much, much, much later.
Kamusta mga kayami? So, pasingit lang itong video na to. Nais ko lamang po magpasalamat sa ating po mga butihing sponsors na patuloy na sumusuporta sa akin po at sa Team Hitik. At unang-una po nagpapasalamat po ako kay Sir Sponsor po na nagpadala po ng laptop. <laughs> My God, this is my first time po na magkaroon ng ano, ng laptop. Dahil nga po tayo ay nanghihiram lamang ng ano, ng laptop kay Kuya, ay nabalitaan niya yon. So, nagpadala po siya ng sariling ng laptop ko po. Wow, nakaka-touch naman. Hmm.
Yan. Tama po siyang ano, charger. Yan. At nagpapasalamat po ako kay nanay dahil binigyan niya po ako ng kalamay. Ayan o, iuwi ko daw po ito ng Malabon. Wow, ang dami! <laughs> Tapos, nanghingi din po ako ng kalendaryo para, ayan, ito po yung gagamitin ko, ilalagay ko po sa aking kwarto doon sa Malabon. Tapos, nagpapasalamat din po ako kay Ate Gigi dahil binigyan niya po ako ng mga, uh, ito po yung mga in-unbox ni na Ate Nels sa kanilang, ano, sa kanilang video. So ito po meron na, ah, ngayon ko na po ito nakuha. So maraming salamat po Ate Gigi, napakarami po nito. At dito na nga nagtatapos ang video na ito. At bitin man po ang isang araw na bakasyon ay masaya pa rin akong naging kabahagi sa pagdaraos ng unang taong kaarawan ni Juan Andres. At bago nga po ako ihatid ni Kuya Eric sa terminal ng van ay naisipan po niya akong idaan at ipakita ang ipinagmamalaking pailaw ng bayan ng General Nakar. Damang-dama talaga ang diwa ng Kapaskuhan sa bayan ng General Nakar. Dito lamang po ito sa aming munisipyo na malapit lamang din sa aming tahanan. At hindi lamang dito, ngunit pati sa tulay ay madarama din ang maningning na pagsalubong sa bayan ng General Nakar. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.
Bounce.